Guys, nandito po kami sa Chinese Garden. Grabe guys, sobrang init. Grabe. Anong oras na kaya? Yung mga 2 o'clock na kasi. Talagang sobrang init. Ayan. Aakyat po kami guys sa bahay na yan, bahay na yan. Ayan, bahay. Bahay, bahay. Ayan. Aakyat po kami dyan. Ayan. Ay, sobrang init talaga. Grabe. Ayan o. Maliit lang na nga atis oh. Ang daming bunga.
Dari patay yung nani oh.
Oh.
Natunggi abi.
Ayan. Grabe guys. Sobrang init.
Ang saka mo sa balay mo.
Ayan. Ayan.
Kay din pabodo.
Ayan. Dito kami guys.